Yung dating makalawang na at unlimited issue na 1997 na motor, ilalabas ko na ulit siya sa highway. May nagsabi kasi dun sa huling video natin dito na pang display lang daw at hindi na magagamit. Pero para maipakita natin kung gaano pa kalakas sumipa to, ililibot ko siya rito sa amin.
So yun, dahil finished product na natin to si Project Cub, syempre hindi mawawala yung pag-testing natin sa labas kagaya nung ginawa natin dito kay Project Lolo L2. So sasamantalahin nga pala natin yung ulan habang hindi pa bumabagsak dahil medyo nagdidilim na para kahit paano hindi ito maputikan. Tara!
Dahil first time ko lang din makakagamit nitong Honda Cub C70, kaya gusto ko rin talaga ito maiikot sa labas. Dahil nung kapanahunan ng motor na to, paniguradong hindi ko pa rin alam yung tawag dito. Malamang sa malamang laruan pa yung pinagkakalibangan ko, wala pa talagang alam sa motor. Kaya gusto ko na rin tong ilabas para mabira natin kung meron bang lalabas na problema. Bali all working nga pala yung ginawa natin dito, pati yung speedometer gauge niya pinagana natin para makita rin natin kung gaano kalakas siya manakbo. Medyo nakakatuwa rin yung makina nito dahil napakabait talaga lalo sa umaga, kahit malamig yung makina, madaling pa-startin. Bale, ganito nga pala yung itsura kapag nakasakay ka sa kanya, kitang-kita mo kung gaano kaklasik yung itsura nitong motor na to. Sa hulma pa lang nitong gauge na square, masasabi mo talaga na medyo may edad na. Sa mga modelong labas ng motor kasi ngayon, masasabi mo na sports type na talaga yung itsura, yung tipong talagang bagay sa kaha. Na kung ihahalin tulad natin dito sa Honda Cub C70, parang may pinatong na calculator sa taas. Pero syempre, ito talaga yung magdadala sa kanya para lalong mas maging luma yung itsura. Bale, nandito na nga pala ako sa may highway, yung medyo malapad-lapad yung pinuntahan natin para kahit papaano hindi tayo makasagabal sa mga nadaan na sasakyan. At kung usapang riding comfort naman, wala rin naman ako nasabi dito sa motor na to dahil komportable din talaga siya gamitin. Ang nakakatuwa rin dito sa motor na to, kahit 70cc lang siya at 3 speed, pumapalo pa ng 80 yung sagad niya. Pwede pa sigurong tumaas yun, depende na lang siguro sa timbang ng driver. Nasa 80 plus kasi ako kaya hindi ko na inasahan na tataas pa. Bale, paubos na nga rin pala yung gasolina nito, kakaunti lang kasi yung nilagay ko kaya nagpagas muna ako. Bale, yung plano ko nga pala rito sa susunod na rolling natin, medyo ibibiyahe natin siya, yung tipong mga 4 na oras na biyahe para masubukan talaga.
Road test ulit.
Papuno na, boss. Full tank. Ay, shoutout kay boss, tropa natin to. Baka diesel lang mailagay. <laughs> Umabot din nga kanina 70 km per hour.
At kagaya na rin ng inaasahan ko habang nagte-test drive tayo dito kay Project Cub, marami rin nga palang nakakilala sa kanya. Umabot nga rin pala ng halos 3.5 liters yung napagas natin sa kanya, pero may tira pa tayong konting gasolina kasi kanina. 4 liters kasi talaga yung capacity ng gas tank nitong C70. Kaya nang nakapagpagas na nga pala ako, ready na para umikot pa uli ng isa. Iba talaga yung sarap sa pakiramdam kapag nakadrive ka ng ganito, lalo na sobrang dalang or bihira ka na lang makakita ng ganitong motor. Yung klase ng road trip na literal na takbong chubby lang para ma-enjoy mo rin yung pagdadrive. Kaya kapag nagkaroon tayo ng medyo mahaba-habang araw na available, gusto ko talaga tong mailayo. At habang binabaybay nga pala natin tong kahabaan ng highway, nagulat na lang ako nang biglang may pumapara sa akin. Pero nung tinignan ko sa side mirror, hindi naman enforcer, nagtataka lang ako kung bakit nakangiti.
Shoutout nga pala kay sir.
Hello.
<laughs> Nagte-test drive tayo, pinara tayo, sakto na mukha niya si Project Cub.
Akala ko siya na yung una at huling makakilala dito kay Project Cub, pero nagkakamali pala ako, may pumara ulit sa akin. Ang sarap lang talaga sa pakiramdam na na-appreciate din nila yung paghihirap natin para lang mabuo yung mga ginawa nating project bike.
So ayun, habang nagda-drive tayo, may nakakilala ulit sa atin. Shoutout sir, sir, ano pangalan mo sir?
Robic Diala.
So ayun, habang pauwi na tayo, nakita natin. Thank you po sa 2 years followers na to. Nabutan niya si, ano, si Project Cub. Ingat, ingat bossing.
Medyo nagbabadya na nga rin pala yung ulan, nakalimutan ko rin magdala ng kapote kaya balik bahay na ulit tayo. Kung usapang comfort at performance, wala rin akong nasabi rito sa motor na to kahit na 1997 model pa siya. Halos nakakalahating oras din tayo nagpainit ng makina dun sa highway kaya kahit papano nasubukan din natin to. Kaya doon sa nag-comment nung nakaraang video natin na for display only, eto na yung patunay, sana mapanood mo. Hindi ko talaga ugali na mag-display lang ng motor, gusto ko talaga yung bubuuin ko tapos gagamitin ko. Dahil hindi naman pang show tong motor na to, kagaya ng madalas ko sinasabi, pwede nang pangharabas. Kaya sa mga susunod na pagro-rolling natin dito kay Project Cub, kapag nakita nyo siya sa kalsada, businahan nyo lang ako.
Ayun, naiikot na nga pala natin kanina ito si Project Cub dun sa may highway. Tingin ko halos higit kalahating oras din natin siya inikot para maipakita din natin dun sa nagsabi na for display lang daw siya na nagagamit talaga natin. Tapos, hindi ko lang na video kanina pero sinubukan ko nga palang isagad yung takbo niya kanina. Hindi ko na lang binidyo para mahawakan natin tong manobela. Umabot din siya ng nasa 80 km per hour. So, sa ganitong displacement na 70cc lang tapos 3 speed, eh, hindi na masama yun. Talagang matulin-tulin na siya halos. Kung itatapat mo siya rito kay Project Lolo L2, same sila ng kayang takbuhin sa top speed. Then mag-update ulit tayo para dun sa pamana serye natin, yung Mio natin na silver dahil 10 days na lang. Ipapamana ko na yun sa napakabuenas na tao. Sa mga nagtatanong kung paano, basic lang, check lang dito sa baba. Right?